Dumating na po ang mga DSWD, guys. Dito na po sila. Ayan po sa may lamesa. Sila po ang mamamahala sa eleksyon ito, guys. Ayan.
Basta 104. 114.
Kompleto rin. Alam na alam niya yung kung paano ako. Walang makakalusot.
Okay po.
Ay, eto ang step ko.
Bali lahat po ng inyong member ay 114 po. Ano, so ang umattend lang po sa ngayon ay
Ba, ang dami na pala. 92 lang din.
Opo, 66 po, ano.
Marami na
Eh, okay lang po ba sa inyo na magbotohan po tayo ngayong araw na ito kahit hindi po tayo kumpleto? Ano po?
Okay na po yan, ma'am.
Halos nakalahati rin po. Ano, ang amin po ngayon, ano, ngayong araw na po, kaya po kami nandito dito ay para nga po sa inyong bagong pamunuan ng taong 2025. Ano po? At ngayon po ay di, para mabilisan na lang po, hindi tayo po ay mag-election na po. Ano, umpisa na po natin ang election ngayon. Bago po tayo mag-umpisa, magpapakilala nga po muna ako. Ako po ay si Mary Ann Aguirre. Ako po ang focal person ng senior citizen. Ako po ang nag-e-encode ng mga application form nyo at yun po ay sinesend ko po by through system, Online.
Hindi ko makita.
Para po Ng mga pangalan, mga
Nakatalikod sa liwanag.
Yan na, yan na.
Mga
Nakatalikod sa liwanag.
Ano, kasama ko rin po si Nanay Edna, na siya naman po yung gumagawa po ng inyong seniors ID at saka po ng inyo po mga purchase booklet. Ano po, ito po yung mga meron, magkakaroon po ng discount po sa mga grocery at saka po dito sa mga gamot po. Sa mga gamot. At kung sakali po na gusto niyo po na magpapalit po ng mga ID, lalo yung po iba na malabo na mata at hindi po naman wala na kakayahan makapirma, pwede po kayong lumapit po kay Nanay Edna. Ano po, siya po kasi nagagawa ng inyong mga seniors ID. At ngayon